Sa pagpapatuloy ng ating istorya. Sa isang maringal na bulwagan, nakaupo si Wang Yang kaharap ang mga disipulo at mga matatandang guro ng sekta. Ang kanyang mga mata ay kumikinang sa ilalim ng makalangit na ilaw, ang banal niyang mata, ang Divine Eye, ay nagbunyag ng mga lihim na itinatago ng kanilang talent at cultivation. Habang minamasdan ang mga nakapaligid sa kanya, natuklasan niyang si Liu Qingyao ay may banal na katawan at nasa peak deity transformation stage realm, isang pagpapala na bihirang ipagkaloob sa sinuman. Hindi ito ikinagulat ni Liu Wuyuan, sapagkat para sa isang sekta na may pamana ng Spirit Sword Sect, ang pagkakaroon ng isang tulad ni Liu Qingyao ay tila isang biyaya mula sa kanilang mga ninuno. Isa-isang sinaliksik ni Wang Yang ang kakayahan ng iba pang mga disipulo. Ang kanilang mga talento ay may malawak na saklaw, mula sa spiritual talent sa foundation establishment stage, hanggang sa heavenly being cultivation sa peak divinity stage, at immortal essence cultivation sa high foundation establishment stage. Ngunit sa kabila ng kanilang kakayahan, nakita niyang malayo ang pagitan ng kanilang cultivation realms, mula sa Chi Refining, Nascent Soul, Mahayana, hanggang sa pinakamataas na Heavenly Dao Saint. Pinag-isipan niya ang lahat ng ito habang dahan-daang iniinom ang kanyang tsaa. Kumamo siya sa kanyang baba at bumantong hininga. Kaunti lang ang mga taktika na magagamit, masyadong malaki ang agwat ng realms, mahirap pangunahan ang grupo. Sa tabi niya, si Yelin lang ay ngumiti at tumawa ng bahagya. Mahal, huwag kang malungkot. Kapag ako'y nakabalik, magpapalabas ako ng malawakang utos upang hanapin ang mga piling alagad na ipadadala sa Spirit Sword Sect para sa cultivation. Sa narinig, napabalikwas si Wang Yang, ang kanyang mga mata nagliliyab sa pagkasabik. Tunay nga, ang Great Sheng Empire ay may milyon-milyong tao, tiyak na may isang chosen one, na angkop sa pag-cultivate ng immortalidad. At biglang, ang spirit system ay nagliwanag, lumitaw ang lumang mga skill manuals, umiikot sa hangin at naglalabas ng makalangit na enerhiya. Na-detect na ang host ay naghahanap ng isang chosen one, bilang gantimpala, narito ang malaking regalo, ang mga lihim na kasanayan ng sekta. Sa gitna ng maringal na bulwagan, kinuha ni Wang Yang ang makalangit na mga cultivation manuals na lumitaw sa harap niya. Ang kanyang mga mata kumikislap sa pag-usisa, mabilis niyang sinuri ang mga pamagat, Nascent Soul sa tatlong taon, Mahayana sa limang taon, mula baguhan hanggang puno ng mga immortal ng espada, paano maging dakilang emperador, sariling pagsasanay ng isang kataas-taasang nilalang, mga pamagat na tila hindi tugma sa hinahanap niyang diskarte sa sekta. Mariing niyang ibinaling ang tingin sa spirit system, hawak-hawak ang mga aklat. Ano ito? Tanong niya, puno ng bahagyang pagdududa. Biglang kumaway ang spirit system, tila nakaramdam ng kakulangan sa naipakita. Host Lord, pasensya na, mali ang naipakita ko, naayos ko na. Kasabay nito, lumitaw ang bagong hanay ng cultivation manuals, mas angkop para sa sekta. Sa matamang pagsusuri, Ngumiti si Wang Yang at marahang iniabot ang mga aklat sa kanyang mga disipulo at nakatatandang miyembro ng sekta. Ang Returning Origin Spirit Art na ito ay maaaring ipalit bilang pangunahing paraan ng pagsasanay ng ating sekta. Mosesian, ikaw at ang iyong mga kapwa-disipulo ay nararapat na pag-aralan ito ng mabuti. Para naman sa mga nakatatandang miyembro, maaari ninyong linangin ang Nine Transformations Profound Art, at magsikap na makatawid sa antas ng Mahayana, upang malampasan ang tribulation at maging mga tunay na immortal sa lalong madaling panahon. Napuno ng saya ang mukha ni Mosesian habang hawak-hawak ang mga aklat. Salamat, Supreme Sect Ancestor, sisikapin naming mabuti at hindi kayo bibiguin, sabay yuko, at ang iba pang mga disipulo ay sumunod. Salamat, Supreme Sect Ancestor. Samantala, sa isang sulok ng bulwagan, nagkakagulo sina Sect Master Lu, Chang Feng, at Elder Bei Feng sa isang makapangyarihang skill book. Ang skill na ito ay napakalakas, kung hindi mo ito kaya, ako muna ang mag-aaral nito, wika ni Sect Master Lu, mahigpit ang hawak sa libro. Senior Brother, palagi na lang kitang pinagbibigyan, ngayon, ako naman, mariing tugon ni Chang Feng, habang pilit na inaagaw ang manual. Ang lifespan ko ay nauubos na, kaya ako dapat ang mauuna, sigaw naman ni Elder Bei Feng, ang kanyang noo kunot na kunot sa determinasyon. Nag-aalala silang tiningnan ni Liu Qingyao, ang kanyang tinig puno ng pag-aalala, maging mahinahon naman kayo, nandito pa ang Supreme Sect Ancestor. Ngunit sa parehong sandali, isang cultivation manual ang biglang lumipad patungo kay Qingyao, pinagmasdan niya ito, ang kanyang puso tumibok sa pagkagulat. Para sa akin ba itong secret manual? Tanong niya, ang kanyang tinig may bahid ng pag-aalinlangan. Ngunit agad na sumagot si Wang Yang, ang kanyang tinig puno ng kumpiyansa, Liu Qingyao, kung lubusan mong mauunawaan ang Goddess Immortal Rhyme Art, ang iyong cultivation sa hinaharap ay tiyak na hindi papahuli sa sinuman, kahit sa antas ng Supreme. Sa gilid, tumingin ang spirit system kay Wang Yang ng may pilyong ekspresyon, Host, magaling ang mata mo, ang Goddess Immortal Rhyme Art, ang pinakaangkop na skill para sa isang babaeng may banal na katawan. Ngumiti si Wang Yang at tumango, puno ng kasiguruhan. Siyempre, sa parehong sandali, napanganga si Qingyao sa sinabi, bigla siyang lumuhad, yumukod sa matinding pasasalamat, hindi papahuli sa Supreme Level, salamat, Supreme Sect Ancestor. Sa kanyang isipan, tumibay ang kanyang paniniwala, talagang nagmamalasakit ang ancestor sa akin, binigyan niya ako ng skill na magdadala sa akin sa Supreme Realm. Samantala, lihim na tinanaw ni Yelin lang si Wang Yang, ang kanyang puso tumitibok ng mabilis, sa kanyang isipan, isang tanong ang bumabalot sa kanyang damdamin, maaari kaya akong ituring na bahagi ng Spirit Sword Sect? Ngunit bago pa man siya makapag-isip ng higit, isang cultivation manual ang biglang iniabot ni Wang Yang sa kanya. Dual cultivation, mahal, ano ito? Tanong ni Yelin lang, ang kanyang mga mata nagliliwanag sa pagtataka. Sa isang kalmadong kilos, itinaas ni Wang Yang ang kanyang kamay at ngumiti, ngayong lahat ay may regalo, paano ko makakalimutan ang aking asawa, ang Dual Cultivation Manual, na ito ay ginawa ng isang ancient saint, at sa tingin ko, bagay ito sa atin. Dahan-daang binuksan ni Yelin Lang ang skill book, at nang mabasa ang spiritual principle, nanlaki ang kanyang mga mata sa pagkamangha, ang ganda ng prinsipyo nito, ngunit kasabay ng kanyang pag-unawa, namula ang kanyang mukha, halos umuusok ang kanyang ulo sa kaba, hinayla niya ang damit ni Wang Yang at ibinulong ng pilyo, kung talagang napakaganda ang dual cultivation manual na ito, gusto mo bang subukan natin ngayong gabi, mahal? Hindi nag-atubili si Wang Yang at ngumiti, ang kanyang tinig puno ng kasiguruhan, kung ganoon ang sinabi mo, sasamahan kita hanggang sa huli. Nagbigay ng matamis ng ngiti si Yelin Lang, sumandal kay Wang Yang, at masayang nagwika, ang saya, hindi ko inasahang makakatanggap din ako ng regalo. Samantala, sa Golden Key Palace, sa gitna ng katahimikan, isang babae ang pumasok, ang kanyang aura nag-aapoy sa galit. Situ Chao Cheng, lumabas ka, matigas niyang sigaw. Isang tauhan ang lumapit at yumuko, Grandmaster Mingui, bago mag-seclusion ng Sect Master, sinabi niya na kahit anong mangyari, huwag siyang istorbohin. Ngunit sa narinig, lalong nag-alab ang galit ni Mingui, Situ Chao Cheng, salba ka, namatay ang anak mo, nakaupo ka lang dyan. Ang tauhan ay bahagyang nanginig ngunit mahigpit ang pananalita, Grandmaster, naiintindihan ko ang iyong galit, ngunit ang Sect Master ay nasa kritikal na yugto ng kanyang pag-breakthrough, kung may mangyaring masama, ang buong Golden Key Palace ay mawawasak. Sa sandaling yun, nagngalit ang ngipin ni Mingui, ang kanyang galit umaapoy sa kanyang puso, sige, kung ganyan ang Golden Key Palace, kawalang puso, ako na mismo ang maghihiganti para sa anak ko. Sa isang iglap, lumipad siya palayo, dala ang matinding puot, sa kanyang isipan, bumabalot ang isang nagbabagang damdamin, napakalamig at walang pakialam ng matandang yun na si Sito, kailangan kong makahanap ng tutulong sa akin. Samantala, sa Spirit Sword Sect, sa isang iglap, ilang nakakatakot na sword shi ang bumalot sa paligid, na ikinagulat ng mga disipulo sa labas ng bulwagan, ang hangin ay may bahid ng matinding presyon, tila may isang makapangyarihang puwersa ang gumigising sa sekta. Sa loob, hawak ni Wang Yang ang kamay ni Liu Qingyao, ang kanyang tinig kalmado ngunit puno ng autoridad. Mali yan, ganito dapat. Sa sandaling iyon, isang matinding dagandong ang umalingawngaw mula sa labas ng Spirit Sword Sect, yumanig ang buong sekta, tila isang puwersang bumabasag sa kanilang Great Formation. Tumigil si Wang Yang, ang kanyang paningin tumilim, pilit ina-erek ang pinagmulan ng kaguluhan. Kasabay nito, isang mapang-uyam na tinig ang bumalat sa hangin, puno ng puot at panlilibak. Kayong mga taksil na maalay mula sa Spirit Sword Sect, lumabas kayo riyan. Nagdilim ang mukha ni Wang Yang, ang kanyang noo kumunat, mga daliri bahagyang tumigas sa paghawak ng kanyang espada, sa kanyang isipan, isang tanong ang bumalot sa kanyang pagninilay. Ang Great Formation ng sekta, inaatake, hindi nagtagal, Mabilis na pumasok sa bulwagan si Yelin Lang, ang kanyang mukha nanlalamig sa kaba. Mahal, ang taong ito ay may masamang hangarin, natatakot ako. Ngunit sa halip na magpakita ng pag-aalala, itinaas ni Wang Yang ang kanyang kamay, isang kalmadong ngiti ang gumuhit sa kanyang labi, huwag kang matakot, mahal, sa halip, gusto kong makita kung sino ang may lakas ng loob na gawin ito. Si Liu Qingyao, nag-aalab sa galit, ay humiyaw, sino ang may lakas ng loob na magmalaki sa harap ng Spirit Sword Sect, Supreme Sect Master, hayaan niyo akong pulbasan ang mga walang galang na yan. Ngunit bago siya makakilos, lumabas si Wang Yang, isang figura ng katahimikan at tapang, at mariing nagwika, ang pumupunta rito'y may masamang hangarin, ingatan niyo ang kanyang kamahalan, ako ang bahala rito. Sa labas ng Engranding Formation, isang matandang lalaki ang nagpipilit sirain ito. Sa kanyang likuran, si Mingui ay nakatayo, ang kanyang kamay nakataas sa galit, isang maliit na formation lang ito, paano hindi mo pa masira, napakahina mo. Ang matanda ay nagngalit sa insulto, bumuo muli ng mga seal, at nagpakawala ng kapangyarihan. Ang Spirit Sword Sect ay may masalimuot na depensa, hindi ito mukhang isang mababang sekta. Walang bahid ng takot, lumabas si Wang Yang at kalmadong nagpahayag, kung hindi kayo nasa Supreme Realm, huwag niyo nang sayangin ang lakas ninyo. Nagpakawala ng isang malamig na tawa ang matanda at iwinagayway ang kamay, saan ba nagmula ang batang ito, mag-ingat ka, baka ikaw at ang Spirit Sword Sect ang tuluyang maglaho. Ngunit, isang ngiti lamang ang sagot ni Wang Yang, wala akong kailangang ipaliwanag, ako ang Supreme Sect Ancestor ng Spirit Sword Sect, Wang Yang. Nang marinig ito, nag-init ang dugo ni Mingui, halos sumugod siya, ikaw pala ang Wang Yang, pagbayaran mo ang buhay ng anak ko. Ngunit pinigilan siya ni Tian Quan, pinsan, kalma lang, hayaan mong ako ang humarap dito. Sa halip na matakot, tumawa si Wang Yang, itinuro ang mga kalaban, at may bahid ng pang-uuyam na sinabi, ikaw ay isang madre, siya isang Daoistang pari, at ang ama ni Sito Ao ay isang Confucian master. Ibig sabihin ba nito'y isang iskolar ng Confucianismo ang nang-agaw ng kasintahan ng isang pari? Napakagulo ng relasyon ninyo. Sumabog ang galit ng matanda, tumahimik ka, batang walang respeto, ngayon, ako si Tian Quan, wawasakin kita. Ngunit si Wang Yang, puno ng tiwala sa sarili, ay humirit, Scholar Tian Quan, sa tingin ko, mas bagay sa iyo ang tawag na iskolar ng pang-uuyam. Lalong uminit ang dugo ni Tian Quan, mamamatay ka na, at pinakawalan ang Asher Wave Mirage Sword, isang nakasisindak na espada na bumalat sa himpapawid ng kanyang puot. Ngunit sa halip na umatras, marahang itinaas ni Wang Yang ang kamay, bumuo ng isang barrier gamit ang Heaven-Earth Primordial Heavenly Five Elements Unite, at tinanggap ang pagsalakay. Ang teknik ni Tian Quan ay unti-unting nilamon ang depensa ni Wang Yang. Nagimbal si Tian Quan, paano nangyari ito? Paano niya tahimik na nasipsip ang aking atake? Isa na ba siyang Supreme Realm Cultivator? Ngunit walang balak si Wang Yang na pahabain pa ang laban. Nauunawaan ko ang nararamdaman ninyo, ngunit bakit hindi na lang natin tapusin ito ngayon? Napabilang si Tian Quan kay Mengui, may pag-aalinlangan sa kanyang tinig, pinsan, baka pwede. Pero, bigla sumabat sa galit si Mengui, ang kanyang tinig nag-uumapaw sa puot, tumahimik ka, walang puso kang hangal, pero, patay na ang anak ko. Hindi ko lang pupuksain ang buong Spirit Sword Sect, pupuksain ko rin ang babaeng yon, si Yelin lang, gagawin ko siyang pilay at maging asawang multo ng aking anak. Sa sandaling yun, nagbago ang aura ni Wang Yang, ang kanyang kalmadong anyo ay naging matalim, matigas, puno ng bahid ng puot, tumagos ang kanyang tingin, parang ang mismong hangin ay napilitang huminto sa bigat ng kanyang presensya. Biglang lumitaw ang spirit system, puno ng panggigigil, nandito na naman, lumabas na naman ang killing intent ng host. Mabagal ngunit tiyak, itinaas ni Wang Yang ang kanyang divine sword, ang kanyang tinig ay malamig, mabigat, ngunit puno ng tigas. Dati-rati, iniisip kong sobra-sobra ang pag-ubos sa ugat ng mga damo, sa mga nobela, ngunit ngayon, tila ito'y lubhang kinakailangan. Nagpapanik si Tian Quan, sumigaw ng may bahid ng takot, aanong balak mo? Isang matalim ng ngiti ang sagot ni Wang Yang, ano pa, syempre, ipapadala ko rin kayo upang samahan si Situ Ao, ang isang pamilya, dapat nagsasama-sama. Sa sandaling yun, nag-announce ang spirit system, puno ng sigla, natukoy ang matinding hangarin ng tagapagdala na muling pag-isahin ang pamilya, ilalabas na ang banal na antas ng paraan ng pagsasanay, Three Souls Divine Transformation Art. Ngunit, tila hindi interesado si Wang Yang sa anunsyo, hinato niya ang kanyang espada ng buong lakas, hintayin mong matapos ko tong nakakainis na madre bago natin pag-usapan yan. Nagmamadali si Tian Quan na bumuo ng isang defensive technique, Heaven's Fate Nine Sword Art, Eclipse, ngunit sa isang iglap, winasak ito ng matinding atake ni Wang Yang. Duguan at nangangalit si Tian Quan, nanginginig sa sakit, nakikita ito ni Mengui at bumuga ng panibagong galit, ilang taon na, wala ka pa ring pinagbago, di mo kayang talunin ang isang batang to. Hinawakan ni Tian Quan ang kanyang dibdib, tumingala kay Mengui, ang kanyang tinig mahina ngunit puno ng determinasyon, pinsan, kung gusto mong patayin siya, kailangan natin ang combined sword duo. Sa sandaling yun, nagsanib puwersa sina Mengui at Tian Quan, bumuo ng matinding teknik, Water and Fire Unforgiving, Twin Sword Duo. Sa pagsugod ng dalawa, sandaling nagulat si Wang Yang, ngunit mabilis niyang itinaas ang espada upang harangin ang pagsalakay. Kadiri talaga, may ganitong maruming sword technique pala. Sa sandaling yun, lumapit muli ang spirit system at naghimok, Host Lord, gamitin mo na yung bagong skill. Hindi na nagdalawang isip si Wang Yang, agad niyang ginamit ang bagong teknik, puno ng mahiwagang sequence ang kanyang mga mata, Binasa, Three Soul Divinity Spell, di ba't spirit transformation lang ito sa tatlong anyo? Tumugon ang spirit system, puno ng sigla, tama lang, dahil gumagamit sila ng pinagsamang pag-atake, maaari kang gumamit ng tatlo laban sa dalawa. Si Wang Yang ay hinilat ang kanyang baba habang naglalaro ng isang mapanganib ng ngiti sa kanyang labi. Sa harapan niya, sina Mingui at Tian Quan, dalawang bihasang mandirigma, ay nagbigkis ng tapang, itinataga ang kanilang mga espada, ngunit nagdadalawang isip. Ang kanyang mga anino ay tila sumasayaw, nagliliwanag bago tuluyang maglaho, dumadaloy sa hangin na parang multo, nagngingitian sila, ngunit sa likod ng kanilang mga mata ay may pangamba. Nagkibit balikat si Tian Quan, matindi ang pagkalito sa kanyang mukha, anong klase ng itim na sekta ang nagtataglay ng ganitong teknik? Ngumisi si Mingui, pilit na pinapayapa ang sarili, isang ilusyon lamang ito, isa lang ang tunay niyang katawan, hindi dapat matakot. Ngunit si Wang Yang ay tila naaaliw, muling itinaga ang kanyang espada, at kasabay nito, ang kanyang mga anino ay nagsimulang gumalaw, mabilis, matalim, taglay ang sword shi na tila mga kidlat na sumasapol sa hangin. Nagngangalit ang mga ngipin ni Tian Quan at Mingui, pinipilit na harangin ang mga rumaragasan nitong atake, ngunit sa bawat pagdepensa, lalong lumalakas ang hatak ni Wang Yang. Sinasabi mo bang nasa Supreme Realm na talaga siya? Bulong ni Tian Quan, nakakunot ang noo, ramdam ang bigat ng mga atake. Sa isang iglap, bumagsak si Mingui, hawak ang kanyang dibdib, dumudugo ang bibig. Sa kanyang pagdaing, sumugod si Tian Quan, puno ng galit at lungkot, pinsan. Inabot niya si Mingui, desperado, kaibigan, ang iyong Panginoon ay may pusong maawain, maaari bang ipagpalit ang buhay ng aking pinsan kapalit ng akin? Ngunit kahit durog na, matigas pa rin ang loob ni Mingui, tumahimik ka, kahit maging multo ako, hindi ko palalampasin ang hayop na ito. Tumawa si Wang Yang, malamig, matalim ang tingin, nakakalungkot, pero wala ako sa mood ngayon, pareho kayong mamamatay. Sa narinig, nag-apoy ang galit ni Tian Quan, hindi mo kami pwedeng tratuhin ng ganito, kung ganoon, ibubuwis ko ang buhay ko. Sumigaw siya, sumugod ng walang pag-aalinlangan, isasama kita sa impyerno. Mula sa gilid, nagbabala ang spirit system, host, mag-ingat. Mula sa gilid, nagbabala ang spirit system, host, mag-ingat. Ngunit si Wang Yang ay walang emosyon, tila hindi nasisilaw sa desperasyon ng kaaway, ang pakiramdam na ito, parang magse-self-destruct ang loko. Pagkatapos, mahigpit na hinawakan ni Tian Quan si Wang Yang at sumigaw, pinsan, tumakbo ka na. Nang marinig ito, mabilis na hinugot ni Mingui ang isang talisman at mariing nag-iisip, dapat hindi ko na ipinagkatiwala sa walang silbing basura. Makaraan ng ilang sandali, isang malakas na pagsabog ang pumailanlang sa himpapawid. Sa kalagitnaan ng kaguluhan, mabilis na umalis si Mingui na parang isang espiritu, at nag-isip, dapat kay Situ Xiaocheng na lang ako humingi ng tulong, kahit wala siyang puso, isa siyang nasa Supreme Realm.
At doon, may isang bagay na bumagsak sa kanyang ulo, nang tingnan niya, nakita niyang isang lumulutang na go-board, isang teknik na hindi pa niya nakikita sa buong buhay niya. Anong uri ng sekretong teknik ito? Bulong niya, puno ng pagtataka. Sa harap ng nag-aapoy na tanawin ng digmaan, si Wang Yang ay ngumiti ng may tagumpay, hawak ang isang gopi sa pagitan ng kanyang mga daliri, ang kanyang tinig ay malamig ngunit puno ng kumpiyansa. Sinabi ko na sa inyo, walang makakatakas ngayon. Sa sandaling yon, tumingala siya, ang kanyang mga mata dilat sa tiyak na panalo, ngunit sa kanyang likuran, isang anino ang bumalat sa himpapawid, isa pang Wang Yang, nagpakita mula sa kawalan, tangga ng isang espada na kumikinang sa matinding enerhiya. At bago pa man siya makagalaw, bumaba ang espada ng walang pag-aalinlangan. Isang matalim na sugat ang bumakas sa kanyang katawan, nanlaki ang kanyang mga mata, hindi makapaniwala, ang kanyang mukha puno ng puot, sa huling hibla ng kanyang pag-iral, sumigaw siya, ang kanyang tinig puno ng galit. Kung papatayin mo ako, hinding-hindi ka palalampasin ng Buddhist sect, diretso ka sa impyerno. At sa huling patak ng kanyang lakas, tuluyan siyang naglaho, nilamon ng kawalan. Sa gitna ng katahimikan, nanatiling malamig at matatag ang tingin ni Wang Yang. Na-offend ko na ang mga Confucian at mga Taoist, ano pa ba ang isa pang sekta? Napuno ng kasiyahan ng spirit system, sumigaw ito ng tuwa. Ang galing talaga ng host lord, tunay kang kahanga-hanga, mag-isa mong hinamon ang tatlong pangunahing katuruan ng Budismo, Confucianismo, at Daoismo, ngunit sa halip na maging masaya, biglang hinawakan ni Wang Yang ang kwelyo nito at inalag. Tatanungin kita, bahagi ba ito ng plano mo? Umikot ang ulo ng spirit system, pilit na sumagot habang natataranta, hindi naman, paano ko isasama ang host lord? Bukod doon, hindi ba't palagi akong sumusuporta sa iyo? Pagkatapos, inilagay ni Wang Yang ang kanyang espada sa likod niya, nagbuntong hininga siya at tumingin sa malayo, tila pagod ngunit kampante. Mabuti, umuwi na tayo, baka nag-aalala na si Yelin lang. Matapos malutas ang gulo, dahan-daang bumaba si Wang Yang, mula sa gilid, sinalubong siya ni Yelin Lang at Qing Yao, ang kanilang mga mukha puno ng pag-aalala. Asawa, ayos ka lang ba? Ang nakakatakot kanina? Tanong ni Yelin Lang, hinahaplos ang kanyang braso. Samantala, si Liu Qingyao ay nakamasid, lalo pang humanga sa ipinamalas ni Wang Yang. Ang galing talaga ng Supreme Sect Ancestor, kayang talunin ang mga walang modo. Ngunit si Wang Yang, tila wala lang nangyari, ipinagkibit balikat ang lahat at sumagot. Madali lang yun, hindi naman malaking bagay. Sa parehong oras, lumapit si Sect Master Lu at yumuko ng magalang. Supreme Sect Master, sino ba talaga ang mga nanalakay? Napatingin si Wang Yang sa kanya, walang bahid ng pag-aalala sa mukha. Siya ang ina ni Situ Ao, yung nagpasimuno ng gulo kahapon, at kasama pa niya ang isang sunod-sonyer na ang tawag sa sarili ay Scholar Tian Quan.
Sa narinig, agad na nagulat si Sect Master Lu, ano, si Tian Quan, ang iskolar ng Spring Filling the Moon, ano ang gagawin natin ngayon? Nagtaas ng kilay si Wang Yang, tila hindi interesado. Spring Filling the Moon, anong sekta naman yun? Nanigas ang ekspresyon ni Sect Master Lu bago magpaliwanag. Ang Spring Filling the Moon ay binubuo ng apat na magkasundo at mahihinhing tagapagsanay, kilalang kilala sila sa Confucianong daigdig ng silangang kontinente. Sa halip na mabahala, bahagyang ipinikit ni Wang Yang ang kanyang mga mata, tila hindi natitinag. Parang grupo lang ng matatanda, walang banta, napatingin sa kanya si Sect Master Lu, tila hindi makapaniwala sa casual na tugon nito. Walang kapantay ang kakayahan ng pinunong tagapamahala, pinaghihinalaan ko na ang natitirang miyembro ng Spring Filling the Moon ay hindi na magkakaroon ng lakas ng loob upang manggulo laban sa ating Spirit Sword Sect. Ngunit si Wang Yang ay nagkibit-balikat lamang, iniwagayway ang kamay na parang tinatapon ang anumang natitirang alalahanin. Huwag kang mag-alala ng labis, magtuon ka lamang sa masigasig na pagsasanay ng mga lihim na aklat at mga pamamaraan ng puso na ibinigay ko sa iyo. Ngunit nanatiling balisa si Sect Master Lu, kami nagsasanay ng masigasig, ngunit ang Spirit Sword Sect namin ay hindi naman isang malaking sekta, at ang espiritual na enerhiya dito ay napakababang baba, kahit na magpakasipag kami sa bawat araw ng pagsasanay, mahirap pa ring makagawa ng mga pagsulong. Nang marinig ito, lumingon si Wang Yang ng bahagya at nagwika, may punto ka, bakit hindi na lang tayo mang target ng isang malaking sekta at nakawin ang kanilang pinagpalaang lupa?